Hi mga Mars! For today's mini vlog ay pupunta akong Dubai. So ayan nga guys, nasa biyahe ako papuntang Dubai. So kita niyo naman guys, napakaganda ng views. So dito guys, hindi masyadong traffic kaya maaga kaming dumating sa, sa Dubai. So nabubulol na ako guys, charis. So itong view na to guys is nasa Sharjah na kami, malapit na kami. Oh yes, malapit na kami sa Sharjah. So hindi masyadong traffic ng araw na to. Actually guys, papunta pala ako ng interview ng araw na to. So medyo malayo-layo din yung pupuntahan ko kasi parang nasa unahan pa ng Emirates Towers. So yun nga guys, ayan. So malapit-lapit na rin kami. So andito na nga. So yun na nga guys, andito na ako sa Union Metro Station. Ayan, si Inday. Nagbibideo ng sarili niyang mukha, Charis. Kala naman niya ay kagandahan. <laughs> So yun nga guys, so andito ako sa Union. So ayan, pa paakyat na yan si Inday. So yun na nga guys. So dito nga pala guys is andito na rin ako sa sa Kuwaiti. So ayan, nasa bridge ako niyan. So habang nasa bridge ako, kumuha, kumukuha ko ng video. Charis. So ayan, nakikita niyo guys, nasa taas ako. So yun nga guys, habang inaantay ko yung kasama ko, si Mama. So yun na nga guys, andito kami sa Al Ghurair Mall.
Ikaw, okay ka lang?
Al Ghurair Mall. <laughs> So may hinahanap kami dyan, kaya pumasok kami dyan sa, sa mall na to. So hindi, hindi namin mahanap-hanap ang hinahanap namin, Charis. So ayan si Inday naglalakad. Seryoso, <laughs> seryoso. Ayan. So kita niyo naman yung aura ni Inday. Ayan. Escort yan.
Tama na.
So ayan nga guys, paakyat na kami papunta sa second floor. So yan nga, yan pa rin yung ganap. So andito nga kami sa market market ng Amerika. Kumain lang kami ng turon. So yun lang yung ganap namin guys. Gusto lang namin mag-craving ng turon, Charis. So actually guys, ang oras na, sa mga oras na yan is six thirty. Malapit na rin mag-iftar. So naisipan namin dito na lang kami kumain. Actually guys, last week dyan kami kumain.
Haggard na yung mukha.
So yun nga guys, andito na kami sa Union. Pauwi na kami.
Haggard na.
So seryosong seryoso si Inday.
Hi guys. I-edit ko yan mamaya pagdating natin.
Ayan.
Tignan mo.
So pababa na kami niyan. Papunta kami ano, bus station ng Ajman.
Um, pa-practice na ako mag-voice out. Charis. <laughs> Yan guys.
Pauwi na, pauwi na kami dito sa Ajman. So yun nga guys. So andito pa rin kami. Chine-check ko yung Noor card ko kasi parang hindi siya nag-active nung Tinak ko siya, hindi nagbawas siya. Kasi nga unli siya, binili namin yung card ng, ay nagpa-karga kami is unlimited. So yun nga guys. So yun nga guys, ayan si Inday, chine-check niya kasi siya yung medyo marunong dito, hindi ako gaano marunong mag-check ng mga ganito, choice. Alam niyo na si Inday, taga-bundok. <laughs> So yun nga guys, ayan si Manang, chine-check niya yung no card ko. So yun nga daw nagbawas, so i-check namin doon mismo sa ewan, sa ewan ko kung anong tawag sa kanila. Basta yun na yun. So yun nga guys, ayan, naglalakad na kami para ma-check namin mismo sa may ano. So yun nga guys, andito na kami sa Ajman bus station. Naghahantay kami ng bus. Ayan nga yung bus na naghahantay pa lang ng mga pasahero. So kami yung nauna dyan. So ayan nga guys.
Hello, Assalamualaikum.
Enjoy na, nag-i-enjoy na kami.
Online you busy?
Nag-i-enjoy na kami dyan. Chares, nagbubulbulong na ako.
Yeah, I message you. Now why you not reply to me?
So ayan, habang naghahantay kami ay ito naman si Manang busy-busy sa mga kausap niya.
Ah, sorry. I know. I won't. Ah, okay, okay.
Chares.
Sorry. You have work tomorrow?
<laughs> Ganito pala mag-voice over guys, no?
A holiday, no? Until next.
Thank you guys for watching my video.